Ay, pwede na yan ano. Pang ano lang naman ay.
Hmm. Yan.
Pang pang layout layout. Pang alam bre.
Yung panghalik.
So okay guys, ayan. So day five tayo. Nandiyan na ang tala, no? Ayun na oh. Okay. Linis na agad. Mabilis sila kuya bumanat, ano? Galing ah. Problema ko naman yung basura na naman. Buse, basura na naman ang problema niyan. Ha? Oh, baka may gustong bumili ng panggatong. Oh. Ganda pa ito. Malaki. Tama, tama, tama. So ayun guys, oh. Ito na tambak. Oh, mas okay na. Si kuya ang ano nun, tumakyat. So bukas naman yung mang puno ng mangga na yun, oh. Sayang nga, may, may... Alright. So, ayan na. Tanggal na yung puno. Ito na yung mga ano. Okay na. Ito na update. Hmm, ayan guys, nililayout na nila. Okay na ang layout. Mangga, pinuputol na. Okay guys, day one. Ayan na. Day one. Day one, day one. Lilayout na, lilayout. Tapos makikita na natin. Okay na. Ayan, may batak na siya. So, ganun pala yun. May tali pa siya. Okay. Ang galing. So, uh, four P M Oh, bilis, di ba? Oh, saan ka pa? Oh. Wala na, oh, mababasa din naman.
Mababasa din.
Tubig ko lang. Oh. Okay. Yan na pala yun. Ayan, ano. Tapos, mm-hmm. Ayan, hollow block. So, kagawa na sila doon ng baraka. Tingnan natin kung safe yung mga ano doon.
Ah. Uy, iniiwas nila ito. Pundasyon. Pundasyon na dito. Lalim. Hindi pa tapos dito. Okay, so meron dyan. Hindi tapos dito. Alright. Ito na tayo. May pader na. May pader. May buhos na. Mabilis. Maganda. Hmm, laki nito pa. Oh. twenty. Laki oh. Oh. May pader na oh. twenty by twenty ano. Oh, twenty by twenty na oh. Oh. twenty by twenty ano, boy. Boy. Hmm? twenty by twenty ito ng gitna oh. Ito ang gitna. <clears throat> Yun, meron na oh. Wow, wow, eh. Oh, diba? Oh. Yan pa, wow. twenty by twenty yan ah. <clears throat> Ganda. Kita na agad oh. Mm. twenty by twenty yan ha. Wow, twenty by twenty-two ha. Mm. Oh. Ito ang pagitan natin ha. Ito ang pagitan natin dito sa gilid oh. Ito, ito, ito. Oh. Malawak pa rin. Yeah. Yan. Makikita mo na ha. Oh, yan ha. Oh. May pader na oh. Susunod niyan, ito naman oh. Okay ha. Oh. Ilang hollow block pa kaya ito? Laki ito pa oh. twenty by twenty yan. Okay guys, day four. Bayad muna tayo.
twenty-one thousand thirty pesos.
twenty-one thousand thirty pesos.
thirty pesos na po.
Yan.
one, two, three, four, five.
G M K. G M K uh, Hardware. Ayan. Binalot ko pa sa tissue.
Ito, kabilang side. Doon, meron na rin pa oh. Doon, pag ganun. Meron na rin. Bukas magpapadagdag tayo ng hollow blocks, tsaka semento, tsaka buhangin. Ayan. Para pag naitayo na itong part na yan, doon sa kabila doon, mag-ano na, mag-welding uh, na si kuya para doon sa mga poste. Meron na doon, oh. Doon, doon. Meron na doon. Meron nang uh, nakalagay doon. Dito na yung pintuan, oh. Mabilis na yan. Uh, doon na yung C R pa, oh. C R. Ayan yung mga pangarga natin, oh. Hollow block. Yung semento, ang ano, baka umulan ay. Oh, may libreng pala si G M K. Okay. Nice, may magagamit na. Thank you so much, J M K Hardware. Update. Ito yung C R. Dami din eh. Ito na yung hollow block, three hundred pieces. Ililipat muna natin sa loob. Para mas madali. Ayun na yung magpuputol ng puno. Oh. Putol na natin to. Ayun na. Ang kaganapan na ambon. Ay, laylay ang ano nila, oh. Oo, oh. Laylay. Wala tayo ayusin pala ng lineman yan. Ayan si ate na naglibor, oh. <laughs> Kasama ka sa vlog ko. Oh, ayan. Mabilis ah. It's five thirty. Next na nito ay poste doon. Poste dyan. Ito na yung ano, C R. C R shop. Ito na. Malaki yung C R nito.
So yung pinto ng C R, hindi naman tapat doon. Parang kailangan pantay ba siya? Okay na. thirty percent na. So withdraw mo. Okay. Oh, medyo okay okay na. October twenty-five. Alright guys, so narito tayo ngayon sa R D B dito sa may Barangay Mabini at ayan. Long span na yung kinuha natin, ano? Long span kasi mas maganda raw yung long span. fourteen ang haba. fourteen tapos bali dalawang fourteen, bali twenty-eight feet ang haba. Mas makakatipid kasi rito kaysa sa ganong yero, ano? So ayan, bayaran na.